Ibinunyag mismo ni Senator Raffy Tulfo ang ilang resort na illegal daw itinayo sa loob ng protected area ng Mount Apo sa Davao. Pero nang bisitahin ng News 5 ang lugar, hindi lang pala resort ang nakatirik sa paanan ng bundok. Nasa frontline ng balitang yan, si Camille Samonte.
Madami din resorts ang naglipana sa Mount Apo National Reserve sa Digos Side. Ito raw po ang Twin Mountain View Resort, Montefrio Resort at Villa Recurso.
Ito ang revelasyon ni Senator Raffy Tulfo sa privilege speech niya sa Senado kahapon. Parang mga kabuti na raw na nagsulputan ang ilang resort sa paanan ng Mount Apo na matagal ng protected area sa Mindanao.
Remember, labas na sa buffer zone ang mga ito. Kung pagbabasihan po ay ang nakita namin sa Google Earth and comparing it with the map of Mount Apo.
Personal na pinuntahan ng News 5 ang tatlong resort na binanggit ng senador sa Barangay Kapatagan, Digos City, Davao del Sur. Maganda ang view sa taas ng bundok, pero kapansin-pansin ang mga bahay at istrukturang nakatirik sa lugar. Pagdating naman sa unang resort, heto agad ang bungad. Sa gate pa lang ng Montefrio Garden Resort, may nakapaskil na nagsasabing may Environmental Compliance Certificate o ECC sila. Pagpasok naman, merong infinity pool, may viewing deck at iba't ibang function hall. Ayon sa supervisor ng resort, sumunod sila sa lahat ng requirements ng DENR. May ECC din daw sila mula nang magbukas noong 2021.
Every year naman po tayo nag-update ng mga yes po, requirements natin under DENR.
Pinuntahan din ng News 5 ang kalapit na Villa Recurso Resort. Hinarap kami ng manager pero nadala raw ng may-ari ang kopya ng ECC nila. Nagpakita rin ng kopya ng ECC nila ang Twin Mountain Resort. Sabi ni Senator Tulfo kahapon, balak nang ipasara ng DENR ang mga resort.
Environment and our natural resources, remember,
2 taon daw ang binigay munang palugit para kusa silang umalis. Pero ayon sa management ng tatlong resort, wala naman silang natatanggap na abiso.
Wala naman po silang closure order, so yung mga resort around the Mount Apo po is still ongoing yung operation po.
Kung titignan naman sa mapa, malinaw na pasok nga sa protected area ng Mount Apo Natural Park ang lokasyon ng mga resort sa Barangay Kapatagan. Sinubukan naming kunan ng pahayag ang Mount Apo Natural Park Protected Area Management ng DENR sa Barangay Kapatagan, pero umiwas muna silang magbigay ng pahayag. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.